Yun na, nandito tayo ngayon sa Balibago mga tol, sa nag-request ng Balibago. Yan, ito. Tapat niya ay S T I. Tapos ito, S T I din tong kabilang building. Tapos makikita nyo, ayun yung Target Mall mga tol. Ayan, Target Mall, no? So nag-request po, ah, kahit anong parts daw. Yan, degreaser po yung dala natin. Ah, degreaser, tsaka yan po yung sticker. Dito ko na lang po ilalapag. Ayan, dyan. Kapakapayin nyo na lang po dyan sa ano. Lalapag ko na lang po dyan. Yan, so sa nag-request, uh, padrop na lang ako ng picture mga tol. Tsaka pa-share ng video sa mga solid na sumusuporta ta- sa atin dyan. Sa mga natulungan ko na mga tol, ah, tuloy-tuloy nyo lang ang suportahan. Yan, ito degreaser mga tol. Tapos yan, S T I. Dito ko lang ilalapag. Padrop ng picture tol ha, para wala na pumunta. Kung sakaling may gusto pumunta, alam na nila na may nakakuha na. Huwag niyong kakalimutan. So yan, ah, paunahan na lang ta, paunahan. O, sa nag-request, sana ikaw ang makachempo. Lapag lang natin to dyan sa Gedli. O yun, puntahan nyo na.